Tahan natin si nanay. Nay, magandang araw, Nay.
Magandang araw po.
Saan po kayo nauwi, Nay?
Diyan sa Bicol.
Ha?
Sa Bicol po.
Dito lang sa looban.
Oo, dito.
Ah.
Ano po?
Ito, Nay, bigay ko sa inyo bigas.
Yan.
Ah. Saan niyo po ba ilalagay kung sakali, ano?
Pakisabi ko.
Sino pong nagtutulak sa inyo?
Kung sino-sino.
Hmm.
Kung sino may gusto.
Gusto niyo po, ihatid ko na kayo.
Ngayon,
Ah, kaya mayroon may pang, hindi na kayo mamalimos. Namamalimos po ba kayo?
hindi tambay lang.
Ano po ba? Ah, may standby lang kayo. Ito, bibigyan ko kayong bigas.
Dito muna po pula.
Ha?
Doon ako may standby sa ano eh.
Doon?
Dulo, kasi may mga bantay na ako ng bike.
Hmm.
Pakiano mo lang muna dyan.
Ibibigay ko po muna doon. O dadaling ko kayo doon.
Pakisabi po, ano,
Ano po?
mamaya ko kukunin.
Mamaya nyo kukunin.
O pag-uli ko.
Saan po kayo pupunta?
Dito lang, standby lang ako.
Ah.
Masakit ang mata ko kasi.
Eh, dapat hindi na kayo nag-standby dito. Kasi maalikabok.
Eh, nakakainip sa bahay.
Hmm.
Gusto ko may mga nakakausap ako katulad ko. Oo nga, itulak kaya muna ako sila.
Eh, atid ko na kaya kayo sa inyo.
Dito, baka wala pa sila doon.
Ha? Ah, bakit? Umaalis ba sila, mga kasama niyo sa bahay?
Palit yung mga anak kasi yun eh. Ang anak ko, apat.
Ah. At least nandun na kayo, safe na kayo pag nandun na kayo.
Eh, siyempre, nakakabore naman.
Boring lang, ayun lang talaga. <laughs> Ah.
Ako lang mag-isa, tsaka wala akong makausap.
Eh, hatid ko kayo doon banda.
Ako, dali na kaya.
Tulak ko kayo. Ito, itong bigas.
Thank you. Saka, wala.
Hmm.
Ay, bigat.
May ipit ka naman.
Di bali ako lang.
Hindi, ayusin ko lang.
Okay lang kuya, sayang yung pagkain ko eh.
Oo. Sige, tulak natin si nanay. Paano ba ito itulak, nay?
Ha? Sige.
Ah, ganyan. Yeah. Mahirap rin pala.
Kasi mabigat.
Wait lang. Ayan.
Ganda ba ako?
Ang ganda mo na ya. Pinagpawisan ako, katulak. <laughs>
Tignan na, eh paano naman? Oo nga.
Kawawa ka naman.
Ah, sige. Maiwan na kita, Nay, ha.
Saan ka pupunta?
Hindi mawala yung bigas mo. Uwi na ako eh.
Uwi ka na. Saan ka ba na umuwi?
Sa silang pa ako na uwi.
Ay, ang layo.
Oo.
Dito ka pa nakaabot at buti nakita mo ko. Ako nabigyan mo.
Ah, sige.
Pero ito, di wala ko kanya bibigay.
Basta makita lang ako na gusto kong tulungan.
Ay, thank you so much.
Ibigay ko yan.
Opo, thank you so much.
Ah, sige. Ah.
Kuya, anong pangalan mo?
Japet, ha, Japet.
Ha?
Japet, nandito na siya. Hinatid ko siya sa may harap ng dali. Dito yung gusto niya. Pwesto.
Ah,
Mm. Ay ka, sa video.
hello.
Ah,
Hello, everyone. Thank you for giving me such a very big gift.
Aba. Sige, Nay.
Rice. Tama-tama, wala kaming rice.
Sige, Nay, ha.
Pantulong din sa amin ito. Malaking tulong sa amin ito.
Sige, Nay, dito na ako, Nay. Paano?
Kailan po babalik ito?
Huwag na. Baka sa susunod, madagdagan ko pa yan.
Ayan. Samahan mo ng dilata.
Oo, kahit na karneng baka.
Ay, ayoko ng karneng baka.
Ah, dilata lang.
Matigas yun.
Ah, di, papalambutin natin.
O, sige. Thank you so much, Japet ba?
Ah, sige, Nay. Apo.
Japet. Nanay Charing.
<laughs> Sige, paalam na sa'yo, Nay. Dito na po ako, Nay. Ah, sigurado ka, diyan ka na, ha.
Japet. Mga Japet, ingat. Kaya do, Japet.
Hindi tayo makakaakyat kasi mataas. Tapos mahirapan ka mamaya dyan magano.
Oo nga.
Diyan na lang kasi medyo patag.
Thank you, Japet.
Ah, sige po.
Thank you, sir.
Sige, Nay.
Bye-bye, sir.
Apo, dito na kami. Okay.